Yan. Good morning mga ka-idol. Uh, may nag-warning ang P S. Yan, i-tutorial natin yan. Ituturo natin bakit siya nag-warning. Anong dahilan. Uh, ngayon, i-tutorial natin. Uh, bago lahat, uh, intro muna tayo. Warning P S. Yan. Lumabo. Yan, may warning P S. Ngayon, aircon natin. Eh, naka-aircon na pala. Naka-aircon na mga ka-idol, pero walang hangin. Yan o, kita mo. Naka-aircon na siya. Yan. Naka-ready na ng aircon. Naka, ano na rin, set up na rin yung thermostat natin. Tapos walang hangin. Oh, walang hangin. Walang lumabas na hangin dito. Tapos nag-P S. Kasi karamihan yan, pinupukpok dito yon. Pakita ko. Yan. Pag walang, walang P S yan, uh, pero walang hangin dito, ang iba pinupukpok din dito. Pakita ko sa inyo. Wala. Yan, dito pinupukpok yan sa may puwit ng ano, puwit ng ang tawag blower. Yan oh. Pag pinupukpok yan, gagana. Pero ngayon, hindi siya gagana kasi naka-P S. Ngayon, itutrouble natin yan kung bakit siya naka-P S. <clears throat> Habang naka-andar siya mga ka-idol, yan, titingnan natin bakit siya naka-P S. Gamitan natin ng tester. Ibig sabihin, uh, mayroon siyang nawala na kuryente. Yung P S kasi yan sa uh, power steering yan. Yan. Iga-ground natin dito. Nakabulbuhol yung ato na tester natin sandali. Umilaw yung P S, grounded yan. Yan, nakaset up ng ating tester. Siyempre, testerin natin dito. Bago natin testerin, tanggalin muna natin yung dumi kasi hihiga tayo. Yan. Ngayon, titingnan natin mga ka-idol kung iilaw. Oops. <clears throat> Nandito yon sa ilalim ng manubila. Tingnan mga ka-idol. Oops. <clears throat> Unahin natin dito sa mga kalinya ng twenty-five. Ito twenty-five. Yun. Yan, twenty-five. Ito park light. Yan, buo park light. Yan. Buo. Yan, siyempre sunod. Buo. Buo. Hindi umilaw. Hindi umilaw. Okay, confirm. Ito ang putol ng idol. Wala na tayong manual nito. Yan, buo lahat. Okay, ibig sabihin ito putol. Yan, bago natin ano yan, palitan muna natin.
Oops. Bakit siya naputol? Nag-P S? Yan, ito. Okay, putol, di ba? Yan, titingnan natin. Palitan na natin ng fuse. Sana paandarin ko ha. Yan. Hindi pa natin napalitan. Mayroon pa rin niyang P S. Ngayon, papalitan na natin. Ito, may ready na tayong fuse. Yan, testingin natin kasi bago natin ano. Ito lang gagastusin natin tsaka tayo bibili ng fuse pag natukoy na tayo yung sira. Okay, kalpak natin. Okay. Oops. Ah. Oh. Nawala na yung P S mga idol. Dahil napalit tayo ng fuse, nawala na P S. Ibig sabihin natukoy nata natin yung sira. Ngayon, oops. Uy, naka-aircon na. Wala pa ring Wala pa ring blower, ano, blower. Yun. Wala pa ring blower. Naka-aircon na siya. Ngayon titingnan natin. Testing tayo ng ibang blower, mga ka-idol. Kasi wala siyang blower. May aircon pero walang blower. Posibleng dito magkaroon ng grounded pero mamaya titingnan natin. <clears throat> Parang bago to ah. Testingin natin to. Yung blower natin, pang mag-trouble tayo ng ibang blower kung gagana. Hindi sa wiring. Testingin natin. Patay mo na aircon. Patay na. Kaya testingin natin kung mapagana to. Luma to siya. Kaso di ko alam kung gagana to. Sige, aircon mo. Wala, ayaw pa rin. May problema yung ano ito. Pero subukan natin na iba. Yan mga ka-idol, naloko ako. Dami na kong ginalaw. Ito idol, sinasak, naisaksak sa walang laman. Kaya yan, nakabaklas na ko ng ano, kita mo mga idol. Hmm. Ang dami kong ginalaw mga ka-idol, oh. Baklas ko na lahat. Yun, mayroon na siyang ano, ilaw. Kanina wala. Ngayon, ang grounded na lang ano natin. Kasi nahanap ko mga ka-idol, yung positive. Ito kasi nahanap ko kanina, walang positive. Ngayon mayroon ng positive nga idol. Kaya nahanap ko talaga. Nagtap na ako ng kuryente. Yan, may tap na ako sa loob. Ang dami na kong ginalaw. Yan, nagtap na ako ng pano, nagkakaroon siya ng kuryente pag tinapan ko. Yan. Ngayon, umiikot ng blower.
Yan, umiikot na siya mga ka-idol, oh. Yan, umiikot na siya. Malakas na ang blower. Yan, oh. Okay. Na-confirm na natin yung trouble. Ngayon sa grounded naman tayo mga ka-idol kasi grounded siya, pumuputok yung blower. Ngayon sa grounded tayo. Ah, natukoy na natin yung problema ng blower. Yan, testingan natin. Oops. Aircon natin. Siyempre, aircon natin yan. Okay, pakita natin kung may hangin, no? Oh, may hangin na mga ka-idol. Kita mo may hangin na. Ngayon, tukoy na natin yung problema ng aircon niya na walang blower. You know, may hangin na ngayon. Titingnan natin kung sa grounded siya kasi pumutok ang fuse. Hawakan mo, idol. Ngayon, hawakan mo ganyan. Paano mag-testing natin? Kasi ito karamihan mga ka-idol, isang tips ko sa inyo. Pag i-reverse mo, pag i-atras mo doon siya pumuputok, titingnan natin ha. Sandali, nasa na ba yung pang-testing natin? Isaksak mo natin dito yung pag-testing natin. Ba't kasi kayo nagkaroon grounded? Hazard? Park light? Ipapalit ang hazard ha, yung fuse ng hazard. Di ba? Bumili ka na lang. Ba't kasi pumutok? Ay na pumutok oh. Ba't kasi pumutok nun? Wala. Ayaw na pumutok. Kasi karamihan mga ka-idol, sa reverse siya pumuputok yung blower. Yun. Pag grounded yung reverse mo, puputok ang blower. Wala. Okay. Okay na siya mga ka-idol. Ibig sabihin, pumu- kusa lang siya pumutok. Ang dami may binaklas mga ka-idol. <laughs> Okay na.